So ayan guys, bali pupunta na ako doon kasi ano eh, ah, magtatanghali na naman, so kailangan makuha ko na yon kasi hindi na siya, kasi hindi naman ngayon ulan, hindi naman umulan ngayon eh, kaya punta na ako doon. Ayan, so punta na tayo doon. So dahan lang dito kasi madulas dito sa lugar na to. Oh, yung gulong nito hindi na ano. Wait lang. Ayan.
Pangarap ko ito. Mga pangarap. Sa rin di ana ano agiyag. Ako din tricycle.
Oh.
Apa liko-liko dingding kung pagsarabatan.
Aras sila.
Ayo, harang.
Puro na kanila.
Ano magsibo? Ano magsibo ka? Ayan o. Basta duman. Ah, dide. Mukha kita ini? Ah, sige, sige.
Ah.
Siguro ka?
Naman.
No? Katakot ang agyan digdi.
Ide?
Ayo! Katakot din ang agyan na.
Ide?
Ayo, wag man lasan.
Si Hindi, maluloy lang kita.
Mababa daw ako. <laughs> Mababa. Makatakot na eh.
Sige daw, sige daw, na. Saba, pag kita yan. Maglapanak.
Sige. Lalay.
Ay, yun din tangkalan nila. Ah. Ah, ine. Ine.
Iyo, iyo.
Ine.
Baga mo.
Malakaw man akong kay Papa.
Ah.
Na lakawon. O iyo.
Ah, yun na dumat. Kung ano, schedule mo na, Miyerkules, Huwebes. Kung ano duman ang gas.
Iyo, iyo na sa duwa ka na lang.
Ako,
So ayan, bali andito na nga pala kami sa ano, sa kulungan ng mga baboy. Ayan, bali napunta na namin yung ano, pagkukuha na namin ng baboy, yung lechon, yung biik. So andito kami ngayon sa mga kulungan na yan. Ayan, doon sa binilhan ng kapatid ko. Ayan, so bali ang kulungan nga pala dito ay hindi man masyado maano, mataas pala, mababa lang pala yung kulungan dito. Pero ayan, yung kusa lang na matakpan yung ano, yung baboy. So akala ko kasi ano, mataas. So sakto lang yung taas nito, yung ano, yung baboy na yan, oh, ayan, oh. So malaki na nga pala, oh. So yung baboy dito, akala ko ano, isa lang na inahin, marami pala. Di ko alam kung ano to eh, kung ibibinta yan eh, na mga malaki na yan o ano, o papanakin pa yan. So yan oh, laki na oh. Laki ng baboy na yan. Hindi ko alam kung papanakin yan o bibinta yan. Ano? So ganyan lang ka ano, ka ka ano, ka ganda yung mga biik dito eh. Yan oh, ito, so ito yung nga pala yung ano, nag yung inahin ng baboy na yan oh, yung biik. So yung yung biik niyan ay yun ang kukunin namin, yung dalawa diyan na lalaki, kasi lalaki lang yung binili namin dito. Ayan, so papasok na nga pala ako kasi ilagay ko na sa sako yung biik. So kasama ko nga pala si Alex, yung pinsan ko. Ayan, so siya ang maghawak ng baboy na yan.
Ayan, so ngayon, uh, bali na kuha na namin. So hindi na ako nakapag-video kasi nga uh, walang magbibideo nun eh. So kasi kukunin ko yung, ba yung baboy. Eh, oh, yung baboy nga pala. So hindi pwedeng nagbibideo ako kasi malaglag ang cellphone ko. So dalawang kamay dapat. So ngayon, ito yung pangalawa namin na pagkuha ng baboy. So yung bali, yung pagkuha pala namin ay hindi dalawa, dalawang ano, dalawang sakay, bali isa-isa lang kasi mahirap dalhin kapag dalawa. Malikot pa naman yung baboy na yon. So baka malaglag, eh mabalian. So sayang. So magkaroon tayo ng problema doon. So ngayon, uh, mas safe na dalawa, na pag isa-isa na lang yung biyahe. Sa isang biyahe namin ay isang biik lang para sigurado na mahawakan. So kaya ganun, bali dalawang balik na kami dito. So sure ball na yan na last na lang namin ito na makukuha. So yun, bali balik ulit kami para kunin yung baboy na yun na biik. So yun ang, ang alagaan ko na dalawang baboy. Ayan, so ride, rides na naman tayo papunta doon. Ayan, so sa sentro namin kukunin yun. Andun lang sa may uh, sa may bung, tatawag nilang ibong. Ibong, yan. So sa ibong daw, sa ibong. So yun. So puntahan ko na yun para matapos na yan. So last na lang namin yun na kukunin. Yan.
Naglaog na dito.
Digdi?
Oo. Naglaog dito. Upan.
Digdi?
Oo. Upan. Ako, sarap na tagal. Turot ko ba ka?
Oo.
Hindi ko
Oh, itong ay. Nakalo ito duman, nakalawag na ito duman sa ano? Sentro?
Oo.
Siguro makatakot ito pag manglaso. Kasi na yung ma ma lapanak.
<laughs> Naggala-gala na dyan, sa baba. Parang kaya nila, pero yung mga klase. Ay, lampas na tayo. Lampas na kita. Oh, lampas na. Wala na balik-balik. Ay, nakatukad ba na yun eh? Makakano ano? Kaya makatakot pag katakot eh. Break ko. So, ayan guys, bali pangalawa na nga pala to. Nahakot at namin na baboy. Ayan, so bali dalawa kami nito kasi hindi kasi pwede ito isa lang kung maghawak nito. Kailangan may taga hawak talaga sa motor kasi pwede ito malaglag kung walang maghahawak, kung tali-tali lang. Ayan. So medyo mabigat na. Mga ano to, sa, sa estimate mo mga pirang kilo na ini?
Ano? Sa fifteen.
fifteen kilos na ini?
Ano? Mga... Oh, fifteen.
Tuga ka, singaw. Nga daw, siling mo.
<laughs> Mga twenty na.
twenty na daw? Kilo unta ba ya?
Oh.
So try natin na kiluhin kung ilang kilo to. Isang parang ganda na. Ganda din yung klase nito eh. Yung iba maliit lang. Subukan natin na kiluhin kung ilang kilo. Ayan. May ako ditong kiluan. So try lang natin kiluhin. So ayan nga pala guys, bali kumuha ako ng kiluan. Bali ito ay uh, mini mini weighing scale. Ayan o. Ayan o. Mini weighing scale. So try natin kung ilang kilo. Saan kaya pwede ikabit yan?
Mm. Mm.
Oh. So, ayan.
Hindi naman. Git.
Wala.
<laughs> Natanggal.
Naraot.
Ilo. Hindi pwede an.
Tay.
Nasa thirty na.
Ayan. Nasira yung kiluhan ko. Lampas to sa ano, sampung kilo. <laughs> Nasira.
twenty kilo ah.
So ayan, bali yan ako na to. Ilagay ko na dun.
Ara.
Bigat.
Dua.
Kala ko nasa sampung kilo, lampas pala to. Sira eh. Ayan, so andito na tayo. So meron ka ng kabady. So dalawa na kayong dalawa. So ito na yung kabady mo. Ayan. Oh, tapos na. Oh, ayan. Labas na. Nagseryoso, di ba? Oh, oh. Kaabot ko pa lang. Oh, ayan. Oh, ayan. So, dalawang piraso na baboy. Ayan. Tatlong kasi dito eh. Sa dalawa, tatlo. Tatlo maluwag pa nga eh. Pero okay na yan. Ayan. So, tapos muna tayo ngayon. So, okay na. Accomplish na yung ating ginawa dito. So, ayan guys. Bale, ah, pumunta ko doon sa pinsan ko. Ayan. Nagpaturo ako kung anong gagawin kapag Kapag bagong kuha lang. So galing yun sa kabilang ano eh, kabilang purok. So pero isa lang barangay yung pinagkuha lang ito. Dito lang yan sa amin, sa barangay na to. Bali ibang purok lang yon. So ngayon, ang nagpaturo ako kung paano gagawin. Pagkatapos um pagkatapos makuha yung ano, yung baboy. So ang sabi daw sa akin, kailangan ko daw ng asukal. Painumin ko daw ng asukal. Bal bali dalawang kutsara kasi dalawa naman yon na na baboy. Ayan, so kuha tayo ng dalawang kutsara. Kasi yung pinsan ko, nag-aral yun sa agriculture. So ag ang tawag, uh, nag-aral yun, agribusiness yun eh. So ibig sabihin doon, uh, hindi lang sa agriculture, meron din sila sa farming, pagbababoy. Ayan, so isang kutsara. Dito ko ilagay sa baso. So hindi lang pagbababoy ang ano, ang itinuro sa kanila, pati rin yung sa manok. Pagkakalam ko sa manukan pa eh. So doon yung nag-aral sa Don Bosco. So alam ko, kaya nagpaturo ko sa kanya na kung paano gawin. So ito ay natural lang. So walang halong chemical. Ito lang yung natural na natural na paraan para daw maiwasan yung ano, yung stress ng baboy. So ito ay pangtanggal ng stress kasi galing sa uh, transportation o galing sa biyahe yung baboy. Kaya ayan. So sabi sa akin, painumin ko daw ng sukal dalawang kutsara. Ayan ito. So dalawang kutsara. So tutunawin ko siya. Kuha tayo ng tubig. So ayan, kuha tayo ng tubig. Ayan, kuha tayo ng tubig. So ayan. Basta importante matunaw ko lang to kasi papaka, papainumin ko sa kanila eh. Ayan, tunawin muna natin. Siyempre, ano, kailangan matunaw ito para mainom nila. Ayan, so tunawin ko muna yung sukal.
Ayan. So, okay na. Tunaw na yan. So, ipainom ko to sa baboy. Punta ko na yung baboy. So, ayan. Bale, andito na ako ngayon. So, gawin ko dyan ay ito. Bale, may tubig pang konti eh. So, alisin ko muna to. So, may tubig pang konti. Dapat wala tong tubig. Ayan o. So, may tubig pa na konti. So, alisin ko lang to. Dito ko sila papakainin. Ah, papainumin pala. Ayan. So, ito, ito na yung ating tinunaw na asukal. So, ang purpose nito ay para daw sa stress. So, maiwasan yung stress ng baboy. Ayan, ayun yung dalawang baboy ay lagyan natin ng tubig na matamis. Ayan. Ayan. Konti lang, mga kalahati lang yun. So, dyan na siya magiinom. So, itong kakabila ay alisin ko to para hindi na ito inumin. Ayan. So, dati tuyo to. Ayan, dyan sila mag-inom. So, yung tinunaw ko na dalawang kutsara na asukal. So, ginom sila dyan. So, ayan. So, yung tubig natin, konti pa lang. Ayan, konti pa lang. So, inom na kayo dyan.